Kamusta mga bata? Ako si Kuya Ansel, isa sa mga SPES beneficiary na naka-assign dito sa Quezon Provincial Library. Ngayong araw na ito, ikikwento ko sa inyo ang tungkol kina Roselyn at sa kanyang tatay. Sa tuwing pupunta daw sila ng simbahan, ay bitbit ng kanyang tatay ang isang rebulto. Matupad kaya ang kanilang kahilingan? Tara na at pakinggan natin ang kwento ni Danica Joy M. Guevarra at guhit ni Jovanni B. Belmonte na pinamagatang Viva Pit Señor! Dalawa kaming buhat ni tatay sa araw na ito. May sakit kasi ako, hindi ko maigalaw ang mga payat kong binti. Nagsimula raw ito nung ipinanganak ako. May isa pang buhat si tatay, isa ding bata, ngunit hindi siya nagsasalita at gumagalaw. Basta, sabay kaming buhat lagi ni tatay kapag pupunta ng simbahan. Sabay kaming pumipikit ni tatay. Nauuna lang akong dumilat dahil mahaba ang dasal niya. Sa haba ng dasal ni tatay, minsan na ako muntik na makatulog. Ang haba naman kasi talaga. Mahaba pa sa oras ng pagpunta namin sa simbahan. Pag-uwi namin, nagtanong ako sa kanya, "Tatay, bukod sa paggaling ko, ano-ano pa ang mga dasal mo?" "Roselyn, syempre, ipinagdarasal ko rin na may makain tayo araw-araw at manatili tayong malusog. Ipinagdarasal ko rin na gabayan tayo ng Diyos sa lahat ng ating ginagawa," sagot ni tatay. "Ikaw, ano ang dasal mo at napakabilis mong matapos?" "Lagi ko pong dasal na gumaling ako at maging malusog kayo ni nanay. Iyon lang po," sagot ko. "Minsan po, dasal ko sana ay makabili tayo ng masarap na pansit doon sa kanto." "Hayaan mo anak, tutuparin ko iyan." Ngumiti sa akin si tatay. Bago umuwi, binilhan niya ako ng pansit. Salamat tatay! Natupad agad ang dasal ko. "Tatay, para saan po ba iyan lagi mong dala? Kamukha siya ng nasa harapan ng altar." "Roselyn, ito ang imahe ng Santo Niño, ang Batang Jesus," sagot ni tatay. "Tutuparin niya po ba ang hiling natin? Ang paniniwala natin kay Jesucristo ang magpapagaling sa iyo, anak." Napaisip ako sa sagot ni tatay.
Enero raw ang pista ng Santo Niño. Sabi ni tatay, pupunta raw kami. Baka mahirapan lang po kayo sa pagbubuhat sa akin. Dala niyo rin po ang Santo Niño. Lumapit ako sa Santo Niño. Tumitig ako rito at bumulong. Salamat po sa paggabay sa amin sa araw-araw. Dasal ko po na gumaling na ako. Nakaramdam ako ng kakaibang saya. Pagkatapos kong bumulong, ipinikit kong muli ang mga mata ko at ngumiti. Araw ng kapistahan ng Santo Niño, namangha ako sa dami ng tao. Halos magtakip ako ng tainga dahil sa ingay. Unang beses kong makakita ng ganitong kapistahan. Sumasayaw ang lahat, sumisigaw at sumasabay sa alon ng kasiyahan. Ang saya! Sobrang saya dito, tatay. Sinasayaw din ako ni tatay kasama ang Santo Niño. Umiindayog kami sa bawat hampas ng tambol. Sumasabay rin kami sa sigaw ng mga deboto habang itinataas ang kanilang mga imahen ng Batang Santo Niño. Buong araw kami nagsaya. Sa araw na ito, pakiramdam ko ay kapamilya ko lahat ng taong dumalo. Pag-uwi sa bahay, sinubukan kong tumayo. Sinubukan kong ihakbang ang mga paa ko. Ngunit katulad pa rin ng dati, hindi pa rin ako makatayo. Sinisikap kong lumapit sa Santo Niño. Bakit hindi pa po ako gumagaling? Sumama naman po ako sa parada. Sumayaw at naging mabuting bata. Pagbalik sa aking higaan, taimtim muli ako nagdasal. Ipinikit ko ang aking mga mata hanggang antok na ang naghele sa akin para makatulog. Nagising ako sa mahinang tapik ni tatay. Roselyn, anak, tignan mo, tinupad ng Santo Niño ang ating panalangin. Isang wheelchair ang bumungad sa akin. Makapasyal ka na, anak, masayang sabi ni tatay. Oo nga, tatay, hindi ka na mahirapan sa pagbuhat sa akin. Galing ito sa munisipyo, handog ito ng pamahalaan sa mga batang katulad mo. Isa tayo sa mapapalad na nabiyayaan, dagdag ni tatay. Masayang masaya kami ni tatay sa araw na ito. Sa unang pagkakataon, wala na siyang bitbit pagpunta namin ng simbahan. Ako na ang may bitbit sa Santo Niño. Natutunan kong ang pananampalataya ay binubuo ng tiwala at pananalig. Dumarating ang pagpapala sa ating mga naniniwala. Papuri sa Santo Niño! Viva Pit Señor! At dito na nagtatapos ang kwento ng magtatay na sina Roselyn patungkol sa kanilang pananampalataya sa Santo Niño. Mga bata, matuto tayong magtiwala at manalig sa Diyos at higit sa lahat ay matuto tayong maging masaya at piliin maging positibo sa kung ano ang kaya at hindi natin kayang gawin. O siya, hanggang sa muli nating kwentuhan. Paalam!